Ako nga pala si Bamboo Man. Gagawin ko lang yung mga sinasabi nilang kapag isang pitik na lang daw ako, isang ubo na lang, hindi ako tatapat sa electric fan. So game, gagawin natin yan. Electric fan muna. Ayan, electric fan. Buksan natin. Tatapat ko sa akin, ganun. Ang tagal ko ang ingay. Ba't hindi pa ako hinahangin? Wow! Ang galing niyo, Henna. Ayun na, nakatapat na ako sa electric fan. Oh, ayan na. Ba't hindi pa ako hinahangin?
Kayo, eh, no? Paulit-ulit yung sinasabi niyo sa akin. Ayan, oh, nakatapat na ako sa electric fan, eh, ha?
Isang pitik na lang ako. Oh, ba't wala naman?
Wow! Ang gagaling niyo mga husga, eh, no? Akala niyo kung sino kayo, eh, ha?
Isang ubo na lang ako, ganun.
Wow! Ang galing, eh, no? Isang ubo na lang pala ako, eh, ha? Bakit walang nagbago, ha? Bakit hindi pa ako namatay, ha?